Ayan nga, naghanda kami ng Swiss raclette ngayong bagong taon. May lechon pa at mga grill-grill, pang grill-grill na karne-karne. Ayan, kagulo na sila. Nagsisimula na sila mag-ihaw-ihaw yung mga bata. Grabe, excited sila mag-Swiss raclette. At ang gugulo namin, picture dito, video doon. Ay. <laughs>
Hello guys!
Hello, hello.
Ayan nga, ang aking anak, ang bunso, papansin, dumidila-dila pa. Oh, ganyan talaga yan, sobrang kulit. Dito nga sa Switzerland, tradisyon na namin magkakaibigan na magsama-sama pag bagong taon at kasama ang aming mga anak. Kaya ya, grabe, lagi kami magulo dyan kapag bagong taon. Ayan nga, nag-umpisa na kami mag-ihaw-ihaw ng mga karne sa ibabaw at sa ilalim niyan, iniihaw namin yung Swiss cheese raclette. Hindi ko na siya masyadong naipakita sa inyo guys kasi sobrang busy-busy kami. Nilagay ko lang yung camera ko sa tabi. At ayan na nga, nag-enjoy na mga batang kumain ng Swiss raclette. Ang mga anak pala namin, mga half Filipino, half Swiss. Tuloy-tuloy lang ihaw namin habang kumakain. Ayan pa yung anak ko, padila-dila pa. Sobrang kulit talaga niya.
Happy New Year, ate! Happy New Year!
O ayan nga, may pa-churches pa kaming nalalaman dyan. Parang mga sosyal. Uy, minsan lang yan ha. At ito ngang nakapula, si Ate Y. Naku, naghahanap ng lechon. Ilapit daw namin ng lechon. Dito nga pala kami nag-stay sa bahay ng kaibigan ko na si Asi. O ayan, wala ang kapagod-pagod mag-ihaw. Siya pa lahat na nag-prepare niya ang mga handa namin na yan.
More. More, more bacon.
At pagkatapos nga kumain, naghintay lang kami ng 11:30 para bumaba na kami sa labas at magsisimula na kami magpaputok.
Ano ihawin mo dyan?
Iniipan ng panglitsyon.
Nag-umpisa na silang magpaputok. Oo, pero 30 minutes pa bago magbagong taon. Pero nag-ano sila ng mga maliliit na paputok.
Pinagsabihan ko nga ang bunso kong anak na sobrang makulit na mag-ingat sa paputok.
Sid, anong ginawa mo? Yung kamay ha, yung kamay.
Yung kamay. Ooh.
Ito nga kaibigan kong si Marites ay takot na takot sa paputok.
<laughs> Takot din to eh. Ayoko rin magpaputok eh.
Ayoko maputulan ng kamay.
Ayan. <laughs> So, tradisyon na namin dito yan, dito sa Switzerland. Na kapag magto 12 o'clock yung mga bata, yan, nagpapaputok yan.
Acid.
Mamaya magpa-fountain kami, magpa-fountain. Ayan, pero ako ayoko talaga. Takot talaga ako din ako sa mga ganyan paputok. Kahit yung mga pambata lang na hindi naman delikado. Ayan. Ay! <laughs> Ay!
Ako nga din.
Ayan! <laughs> Ay, ang lakas. <laughs> Ang lakas, Tess.
Ito lang para sa akin, asin. Asin para sa akin.
Yung pambata. <laughs> Ayan na. Uy, grabe, naputok talaga siya, no? Ayan na. Ay, sorry.
Schießen,
<laughs> Nakagulat, bre. <laughs> Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na.
Aktong ha, wag basta-basta maghagis. Naputok. Baka yung mga mata nyo maputokan. Uy! Uy. <laughs>
Oh, wala na, last. Kakaunti yung laman eh. Anong gagawin natin, mga kapatid?
Du musst warten, bis so richtig macht. Play, play, go!
Ano pa pala? Oh, meron pa.
Ayan nga, nagbibiruan pa kami ng mga kaibigan ko dyan tungkol sa paputok.
<laughs> Lahat paputok.
Puputok na isa, hindi ka takot.
<laughs> May isa lang siya paputok na hindi kinatatakutan.
Ay, maingay. Maririnig kayo.
Aray ko.
Ay!
Anak, takbo! Okay.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year!
Ayan nga, New Year na talaga, kaya nagbatian na kami dyan at nag-cheers cheese. Happy New Year nga pala sa inyong lahat.
Love you, anak.
Happy New Year, mahal. Happy New Year, Brie.
Happy New Year, guys!
Happy New Year, guys!
Mama, i-light up natin.
Sige na. Sige.
At ayan, pinaputok na nga na namin ang huling paputok. At nagalit pa nga ako diyan sa aking anak na bunsong lalaki na sobrang makulit kasi kinabahan talaga ako kasi yung hawak niya sa paputok ibang direksyon.
Wow.
At ito na nga ang isa pa sa tradisyon namin magkakaibigan dito sa Switzerland na kapag bagong taon nag-exchange gift kami.
Ano yan? Ano yan, Sid? Coloring? Magset? Wow!
Ay, tama yung ulo.
Wow!
Yeah.
Kukolor, colorin. Pwede mo siya i-color.
Dami ko yan.
O, sa'yo.
Joke ko lang yun eh.
Ano yung sa'yo? Ano yan?
Ano yan sa'yo?
Ay, patches, dalawa.
Wow! Oh, wow!
At Metro gift card.
Wow!
Ikaw, Sharina, ba't di ka nagbubukas? Iuwi mo yan. Oh my gosh!
Kanya. Wow! Oh, wow!
Wow!
Oh.
Wow, ang dami!
Bakit may 20? May 20 siya. May nakalasan mo na nakuha to.
Ay, wow! Ang ganda ng regalo mo!
Wow! Ano yan?
Caprisone!
Caprisone.
Wow! Oh, nahirapan ka, packaging tape yan.
Yeah? O, mamaya.
Mamaya daw.
Mamaya. Eh, buksan nyo muna yan lahat. Buksan nyo muna yung mga lahat na yan. Ano kaya yan?
Oh, ayan, sir, buksan mo yung blue. Buksan mo. Oo, anak.
Wow! Wow! Oh, ano yan? Kaya.
Wow!
At ayan nga, hindi mawawala ang pagpaprank ng aking kaibigan ni si Asi sa aking bunsong anak.
May Pampers!
Ano yan, Sid?
<laughs>
Sid, ano yan?
Wow!
Sid? Wow!
Pampers!
Sino nag-gift niyan? Baby
Baby pa ikaw?
Sid, baka ito na, baka ito. Baka ito.
Siya daw, siya daw, siya daw, siya din daw.
Ah, ikaw. Oh, buksan mo ito.
Wow, patingin nga anak. Ano sa'yo?
Oh, ano yan, Sid?
Wow!
Wow!
Ano yan?
Wow! Toilet paper!
Toilet paper!
Hindi nabibili si Mami. Ang daming gift ni Sid.
<laughs>
Sid, ano yan ang regalo mo? Ah?
Wow!
What is that?
Ang ganda naman yan.
Sid, baka ito na. Baka ito na.
Brianna, ano yan? Wow, master!
Ano yan?
<laughs> Sid, baaya na!
Ayan!
Wow!
Tissue!
Ay!
Tissue! Hindi na nangiti.
Ano yan?
Hindi na nangiti.
Ay! Wow!
Ah!
Yan!
Ano yan?
Ito na! Sid, siguro ito.
Ay, <laughs> baka yan eh.
Ito na siguro yun.
Ano pa daw pwede niyang ano buksan?
Wala na. Ay, ikaw?
Ano daw?
Ay, ano daw yun sa kanya?
Ano to? Wow!
Ano yan?
Wow!
Wow!
Ano yan?
Wow!
Wow! Wow!
Handschuhe!
Handshoe!
Ayan na nga, hindi na ngumingiti ang aking anak. Parang naaasar na siya kay Tita Asin niya sa mga kung ano-anong pinagre-regalo sa kanya.
Ito kaya?
Oo,
Parang ito,
Hindi siya.
maganda yan.
wala itong pangalan eh. Parang ito na yun.
Ha?
Baka yan na yun.
Ito na siguro talaga yun.
Baka yan yung regalo.
Was ist das, Anna? Ay, ich kenne das nicht. <laughs>
Masarap yan, be.
Ano yan?
Masarap yan.
Wow!
Wow!
Ayan,
Wow!
Iba na ang laman ah.
totoo na yan.
Ano yan?
Totoo na yan.
Ano yan?
Totoo na yan.
Wow!
Wow!
Ayan na nga, nagsimula na uling ngumiti-ngiti ang aking bunsong anak kasi totoong regalo na yung binigay sa kanya ni Tita
Wow! Talaga yan.
Wow! Ang cool naman.
Asinet niya.
Kanino yan? Shoes?
Kanino yung shoes?
Oh!
Yung.
Yeah!
Wow!
Yeah!
Sukatin mo nga kung kasya sa iyo, kung iyo talaga yan.
Sukot, try mo mahal. Talagang niregaluhan ng diaper.
Akin yan. Baka akin yan.
<laughs> Hindi naman siya nagdadala.
Mami, los bestellt.
Wow!
Wednesday!
Wow! Ang pogi namin.
Wow! Kasya? Kasya?
Kasya?
Oh, ang
Wow!
Ate, sa'yo na?
galing.
Cool!
Nagustuhan mo naman.
Sobrang saya-saya nga ng mga bata diyan sa mga natanggap nilang mga regalo.
Wow, ang cute naman yan. Pwede mo ano yung sa school, tapos sour patch.
Oh!
Wow!
Oh!
Ano to?
May mga regalo na!
Oh, ay, regalo nga eh.
Ah, may regalo ako.
At ito na nga, ang anak ko na ang nabukas na natanggap kong regalo.
O, mamili. Pagpiliin.
Wow!
Piliin.
Ang ganda! More tuwalya tayo!
Silang dalawa.
<laughs> Thank you!
Oh!
Dito ko natatapusin ang aking vlog. Happy New Year sa lahat!